Ayun po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Ang balang episode na ito, ano po, nagtatabas po tayo din sa ating siling maanghang. Uho, yan, siling Taiwan. Tsaka po update ko na rin kayo din sa labanos. Oh. Paano ba yan? Laki na. Maganda po, nagbubunga na. Hinog na rin nga po. Aba, ay talaga sasabihin ko po sa inyo, nakakatuwa din. Madami rin po tayong iba't ibang ano ay. Iba't ibang, yan nga, yung mga panggamit. Oh. May mga bunga na po yan. Oh. Yung iba po hinog na din sa kabilang banda. Mm. Yan na po yung nalinis natin. Oh. Ah, kakatuwa po. Pagkatataba po pati. Oh. Gangga daliri. Oh. Tingnan po ninyo yan. Oh. Gangga daliri. Oh. Yan na po. Oh. Ang dami. Oh.
Kahit maputi na ang buhok mo, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo nangangarap ng nakaraan sa atin. Mabuti po kaya ako'y hagkan at yakapin. Oh, kakatuwa. Yan na po yung ating nakaraan na ano na sili pagkalda dyan buhay. Oh. Ito po naman tayo sa kabilang side. Yan oh. Update ko na rin po kayo sa ating yan, labanos po mamaya. Lalaki na. Oh. Para po naman rin makakaligtas sa, sa weather condition din eh. Ulan init na, no? Minsan ay para pong nalalantay. Ay parang, di po ba't nagsishare line nga? Minsan ay dalawang araw mainit. O di kaya pag minsan ay sa maghapon po, may init may ulan ba, naghahalo. Ay parang nasa, kumbaga sa tao po ba nasa din ang pakiramdam, kalasi ng halaman. Kaya ano misipansin ko po, parang nalalanta rin pala. Mm. Ngayon po na may ayos na, parang na-adapt na nila yung ano, yung ulan init. O ay di pagpapunta na po yun sa init, sanay na sila. Oh.
Yan po ating ano ngayon. Nagawa, oh. Ah, pagkalalaki po natin sili, oh. Ah, jumbo. Oh. Laki po, gahil liliit, oh. Yan, oh. Aba. Kakatuwa. Para pong ano ay basal yung pangunang bunga siya. Oh, yan, oh. Ito na po, ganito na karami po ang bunga ng ating nilinisan, oh. Yan, ito pa, oh. Yun, oh. Tapos ito pa po, oh. Yan. Parang ito po may ano, oh, may pamaso. Nagbabayulit eh. Oh. Malinis na po. Tapos i-update ko na rin po kasi sa ating ampalaya, oh. Yan. Nakailang harvest na rin po tayo ng ampalaya. Hindi ko lang napapablog. Oh. Oh. Gara ng bunga. Yan, oh. Naipa po. Ngayon po ay ano, kung mapapansin nyo po, sabi ko nga sa inyo yung ulan init. Shear line, oh, ay, tiyan po, aray, mga kalahating oras, ulan. Ngayon po mainit, tiyan po, pansin nyo mainit sa likod. Pero din eh, pag inano natin ang camera, yan, ulan na po yan, oh. Ganyan nga po. Tapos, yung papaya natin ay tuluyan ng, yun, natumba na. May dakutin pala tayo mamaya yan. Tuluyan na pong bumagsak yung papaya. Ayun, tapos tayo ay nakapagpabuhay na nung madalas nating hingin, no. Ari yung ating tawag dito, lagikway. Madalas tayo manghingi, di magtanim ho tayo ng atin, ano ho, taba. Yan. Yan po ang ganap din eh, oh, sa ating mga panariling aring gulayin. Tapos ari po naman yung labanos natin, oh. Labanos mustasa. Naroon po mustasa sa dulo. Yan, labanos mustasa. Oh.
Ayos na rin po. Tapos po, a-update ko na rin po kay Dini. Ari po ay ako'y nung nakaraan ay sumubok mag ano nung repolyo. Oho. Ay sabi ko papakita ko pagkabuhay na. Ay nakapagpabuhay po ako parang ilang pa rin po, no? Limang piraso. Oh. Yan oh. Yun yung ating repolyo oh. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima nga po. Yan oh. Ay na pa isa oh. Anim yan oh. Bagong akat. Yan, update update ko na lahat din po kayo sa repolyo natin oh. At ito po na may umapprove na nung nakaraan sa atin oh. Yan oh. Labanos. Oh. Para po ba paggugulay natin ay meron tayo yung bibilhin natin ay wala. Oh. Yan po, tigkakaunti ang talong oh. Yung kaunting mais, naroon pa yung malawak nating mais. Basta yan po narito lang sa gilid ng ating kubo. Kung sa ano po, kumbaga kahit tayo may ilan ding medyo hindi man kalawakan na pananim, para may backyard pa rin po tayo, yung kumbaga yung panggamit nga lang po. Oo. Gawa na kung iisipin natin, eh ba't di pa po natin damihan? Ay meron po tayong mga pananim na yung sentro talaga po natin ay oh, yan. Yung siya nating priority ba? Gawa ho ng hindi lahat ng pananim pwede po nating itanim ng maramihan. Mawawala po yung priority. Magrarambol-rambol po ba? Ari oh, maliliit ba't baysot naman natin kukuhain na oh. May gimalagyan na itlog oh. Yun oh. Baysot na ho talaga ari at gawa ng matandang puno na. Masarap din aray. Ba? Sama na. Uh-huh. Tanggal na pati ano. Ari po ating uulamin naman tayo makapagluto ng pananghalian. Maigi po rin maagisa ano na maitlog. Oh.
Yeah, bali ano po, kumbaga para po sa ating mga manonood ano. Kung kayo po ay may backyard, kumbaga masusubukan nyo rin po naman kung gaano karami yung oras na iginugugol nyo po. Kumbaga siguro kung kayo may mga trabaho po, tapos may backyard farming kayo na kayo lang yung gumagawa, siguro every Sunday, inaano-ano nyo, ano po. Kumbaga, maano nyo po kung gaano ka magagamit na oras din po ba. Kaya po kung minsan ay yung aking iba, ay hindi rin natin ma malinis, kumbaga focus tayo din eh, focus tayo doon. Hindi po ba lahat maano? Oh, aminado po naman uli ako sa inyo na ganun uli. Yan, oh, kagaya niyan, yung iba. Priority natin yung mas malalawak. Oh, hindi ito po, isini, isinisingit-singit lang po natin. Yun, tara po, katay makapaggisa na rin. Kukuha tayo na rin, oh. Pampapakloy, ari ata ang pinakamalaki. Ay, kuhain natin pinakamalaki. <laughs> Laki. Oh. Laki na rin tatlong ari ba. Kumpara natin din ho sa oh, ordinary sili. Oh, aba. Kaya ho sabi sa inyo malaki. Oh. Katuwa po, laki. Oh, tingnan niyo ho, oh. Kung gaano siya kalaki, ari yung patula eh. Yan na, umulan na oh. Wala pang kalahating oras na ulan. Ang bilis oh, nabago na agad ang weather condition no. Tama po naman at tayo ay ano, diretso silong na. Makapagluto nga tayo na rin ating ari. Oh. Tara po. Makapanilong. Woo! Grabing bilis ng ulan. Ari po ating uulamin. May gumalaga na itlog. Oh. Yo, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Yan, update sa ating sili, paglinis. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.